Kapag seloso o selosa yung mahal mo, mahalin mo yan. Bakit? Sign yan na mahal ka nila. Bakit nagseselos yung tao? Simple lang, gusto magpalambing. Nag-aalala sila sa'yo kung bakit hindi ka nagre-reply, hindi ka nagchat-chat, hindi mo sila kinakausap. Hindi dahil para maghinala, kundi para mahalin ka pa ng todo at iparamdam sa'yong ikaw lang at wala nang iba.
Girls, lagi niyong tandaan, hindi kagandahan ang magpapastay ng isang lalaki. Hindi rin loyalty mo ang magpapastay ng isang lalaki. Hindi rin anak ang magpapastay ng isang lalaki. Mas lalong hindi sex ang magpapastay ng isang lalaki. The only thing na magpapastay sa isang lalaki ay siya mismo kung gugustuhin niyang magstay. Kaya never change yourself para lang sa isang lalaki. Dahil kahit anong gawin mo, kung ayaw niyang magstay, walang makakapigil sa kanya. At kung gusto niyang magstay sa'yo, kahit wala kang babaguhin sa sarili mo, magsistay yan. Dahil tatanggapin ka niya kahit ano ka pa. Real talk. Hi! Mga signs na siya na ang forever mo. Una, lagi siyang mindful sa mga nararamdaman mo, sa mga pangangailangan mo, at sa kapakanan mo. Pangalawa, ramdam mo na tanggap ka niya ng buong buo kahit ano ka pa or kung sino ka man. Pangatlo, ramdam mo na safe at secure ka sa kanya palagi. Pangapat, lagi siya nag-o-open up sa'yo kahit anong bagay yan, kinukwento niya lahat sa'yo. Panglima, suportado ka niya para tuparin yung mga pangarap mo at hindi ka niya hinahadlangan. Pang-anim, hindi siya takot pag-usapan yung mga future plans niyo na magkasama kayo. Pampito, hindi mo ramdam na option ka lang, ramdam mo na priority ka. Pangwalo, ginagawa niya yung best niya para mas makilala ka ng mas malalim. Pangsyam, na-inspire ka na mas maging mabuting tao dahil sa kanya. Pangsampu, pinaparamdam niya na ikaw yung lakas niya sa tuwing nalulungkot or nanghihina siya. At panghuli, hindi ka niya binibigyan ng mga sama ng loob as much as possible.
Si Angeline Quinto, meron po siyang sinabi minsan sa interview. Sabi niya, ngayon hindi na uso yung paramihan ng pera, hindi na uso yung paramihan ng gamit o ari-arian. Ang uso ngayon, pasayahan ng buhay, pasayahan ng pamilya. Kasi hindi mo alam, baka bukas wala ka na. Hindi mo alam kung bukas buhay ka pa. Oo nga naman po, aanuhin mo ang maraming pera, ari-arihan. Walang kasiguraduhan ang buhay natin ngayon. Hindi po natin alam kung sino magsusurvive sa atin, kung sino ang mabubuhay, kung sino ang mamamatay. Tama nga naman, imbis na mag-ipon ka, bakit hindi ka magsumikap na maging masaya? To be happy every moment, every minute, every second.